हाँ पहले ले जाके बतवा के वो
Punta kami ngayon sa sa lugar na palagi naming pinag uh, shoppingan noon nung nandito pa ako sa India. At doon kami namimili ng mga bata. Pag mga damit ng mga bata, doon ako namimili.
तब हाँ
Dito banda sa Lokhandwala. Kaya tingnan ko kung ano nang itsura ngayong mga Lokhandwala na ito.
सब कुछ है रे पगला। हाँ पानी का नल ना।
Uh, it's been a long time we didn't come.
हाँ
At uh, siguro marami ng changes ng mga buildings o mga shops.
हाँ हमारे पैसवा वाला तो वही बनवा कल
Pero paborito namin itong pag-shoppingan kasi parang ang affordable lang ito dati. <laughs> Naman naman. <clears throat> Bihira kami nagmo-mall dahil ma mamahalin ang mga bilhin sa mall. So, dito banda, medyo mura-mura, kayang-kaya pa. So, dito ko binibilhan ng uh, mga damit ng mga bata. So, ngayon puntahan namin at ako'y magtingin-tingin kung uh, may mabili ako doon. At uh, kakain din kami sa paborito naming restaurant, uh, yung uh, Foodin. <laughs> So, see you later.
साढ़े तीन Feet का मिल जाएगा।
Bridge. Dito na banda yung daanan papuntang Lokhandwala. Lokhandwala, ano, tawag dito market. Ito yung mga residence, mga residence uh, building. Wala pa tayo sa sa town ng Lokhandwala. Oh my goodness, ito sana.
ये Market चल रहा है, मार्केट आ गया।
You can walk, no? हाँ हाँ बस वही, बस यहाँ रुका जो
Uh, uh, hey, there pa, there, some more there.
और जाने दो, आगे बोलती है।
Go again. Because these things are just like this only.
The market is here.
This is the market now.
Yeah.
Lokhandwala Market. Yan.
Left side you see.
Dito kami palagi kumakain, no, ng panipuri sa High Point. High Point yan.
Yan. Naalala ko dito kami kumain last time. You want to eat now? Reasonable price naman ang mga paninda nila dito, guys. Yan oh, fifty percent sale. Ano ba ito? Mga sari oh. Where are we? <laughs> Huh? Ito sa mga sari oh.
You see, this is short sub kurta is no?
Yeah.
This is here.
Huh?
To be.
I'm just showing to her, no. Let's go.
Rent card. They're giving the two shop in the rent.
Eh, favorito ko ang panipuri. Grabe guys, inabot na kami ng gabi at ako'y nag-aantay sa, sa asawa ko na doon nagdasal. Ah, nabili na namin ang, ang pakay namin dito sa Lokhandwala. Ah, ganun din pala. Pero mas mahal na ngayon ng mga ano, mga damit compared to before. Ah, pero okay lang. At uh, dito na din naman kami, so bu- namili na kami. So, andito ako nag-aantay sa Food Inn. Ito yung sinasabi ko na ito yung uh, paborito naming restaurant dito sa Lokhandwala na ito. Pero ayaw ng asawa ko kumain dito. Sabi niya mag-snacks lang daw. So antayin ko muna yung asawa ko. After ng prayer niya ay pupunta siya dito. Kaya ito, nakatayo ako sa labas ng Food Inn. At uh, uh, ewan ko. Ewan ko kung kakain kami dito kasi ayaw ng asawa ko kumain. Gusto niya snacks lang daw. So ako ay gutom, gusto ko kumain. Pero gusto ko yung panipuri at saka daipuri doon banda, hindi dito. Kasi wala sila dito. So nandito lang ako nakatayo. Antay muna ako guys. Sige guys, see you later.
Dito kami guys, mag-i-snack muna kami sa uh, Indian, ano na ito, merienda. Dito yung mga Indian na snacks. Ayaw namin kumain ng heavy. Sabi mag-snacks lang daw kami. Eh, at uh, asawa ko mahirap dalhin eh. Ayaw kumain sa labas. So mag-snacks lang kami ng mga Indian snacks. Gusto ko sana yung panipuri pero kung nakain na namin ng isang araw. So ito ibang klaseng uh, snacks, Indian snacks naman ang kainin namin. Uwi na kami guys, inabot na kami ng gabi. <laughs> Ah, at least natapos na yung shopping namin at uh, nabili na namin lahat yung kailangan namin bilhin dito. Tapos nakakain din kami ng uh, street Indian street food. <laughs> Kahit walang panglasa, uh, kumain pa rin ako kasi gusto kong tikman yun eh. Kahit man lang uh, kainin lamang na walang lasa, okay na yun basta natikman ko na. Sige guys, dito na kami sa rickshaw. Pauwi na kami at kami ay pagod na pagod na. Especially itong asawa ko, pagod na pagod dito. Dito pwede mag maglakad ng matagal. Kaya pagod na ito. See you later! Guys, nandito na kami sa bahay ngayon at uh, tayo ay magsa-shopping haul. Ito ang mga nabili namin uh, sa Lokhandwala at saka sa ibang uh, corner din. So, ipapakita ko sa inyo kung ano ang nabili ko sa di, doon, ha? Ito, ito muna, ipakita ko sa iyo. Uh, yan. Yan ay, ito ay para sa aking anak.
Ito ay isang uh, nightie. Maxi kuno ang tawag niya. So, mahaba yan guys kasi mahilig yun ma sa ano, mag uh, duster ba? Duster ang tawag nito sa atin, pero maxi ang tawag dito sa India. Kaya yan. Tapos, mayroon din na kami nabili dito. Ito din, ito ay para sa akin, isang uh, uh, kurta. Short naman ito para sa akin ito. Tapos, uh, ito naman ay maxi din itong binili, binili ko. Para sa aming tatlong babae. Tingnan nyo guys, puro mahaba ito guys. Sana kasya, kasya sa mga anak ko ito. Yan. Ganda ng kulay, no? Ito pa ang kulay niya, oh. Pambahay ba ito? Pambahay na susuotin namin, especially para sa summer. Gagandang kulay niya guys, oh. Yan, mahaba yan, oh. Mag-Ramadan na, kailangan mahaba yung mga suot sa bahay. Tapos, uh, ito naman ay sa akin din ito, isang kurta. Isang kurta din ito, oh. Maganda siya. Gandang kulay na embroidery, embroidered. Yan. Tapos, saan pa? Ito naman ay para sa aking anak na uh, susuotin niya sa ano, sa Eid. Yan, oh. Ganda, no? Naku. Mahal, guys. Mahal ang mga bilhin dito. Ito ay one thousand pounds na. Ito lang, sa taas lang. Walang pangbaba. Kaya, okay lang. Paminsan-minsan. Tapos, uh, ito, ito naman, dito, dito din na binili namin sa corner na ito, malapit dito, mga pajama. Yan, mga pajama. Pajama namin. Yan. Masarap kasi eh. Sarap yung mga ano niya, cloth niya. Yan. Tapos ito pa. Ang dami kong biniling pajama kasi kailangan namin ng pajama. Yan. Tapos, ito, pajama din ito guys. Ito, pajama rin ito pero medyo mahaba. So, pwede ito sa isang anak kong matangkad. Ito din. Yan. So, yan guys, ang dami namin pinamili, oh. <laughs> Tapos na. Okay guys, thank you for watching. Pagod na pagod na kami. Itong asawa ko, masakit na yung paa niya. Hindi, hindi pwede yan dalhin sa labas. Hindi pwede. Sa susunod, ayaw kong kasama ito dahil nakakaawa. So, kahit papaano, dumating din kami ng bahay at late na, gabi na. So, hanggang dito na lamang guys. Thank you for watching. See you next time. Bye!